Hello everyone! So, guys, gumawa ako ng video kasi may mga ilang kapwa ko Filipina dito sa Cyprus na nagtatanong sa akin kung paano kami kumuha ng visa ni Kris Angela. So actually guys, si Kris Angela, may visa na siya parang 3 years old pa lang yata siya, meron na siyang visa. Kaso, na-expire yung visa niya, hindi muna namin ni-renew ng ilang <laughs> years. Siguro mga 5 years namin hindi siya ni-renew. So pagpunta namin sa migration, tinanong kami doon kung bakit hindi namin ni-renew agad-agad. Kasi pala, akala namin okay lang na hindi i-renew. Kasi nga, syempre, hindi naman kami mag-travel. Nandito lang naman kami sa Cyprus. So, allowed naman din siya na papasok sa kabila, sa Turkey side, basta kasama kami, mga parents niya. So, which is, hindi pala tama yun. Dapat pala na pag mag-renew ka, dapat pala pag may visa na yung bata, dapat pala tuloy-tuloy siya i-renew every time na ma-expire yung visa. So kami kasi hindi namin ni-renew. So nung pag-renew na namin, may additional na mga papers para ma-approve kung ma-renew pa ba siya or hindi. Pero yung una talaga naming ano guys, ang una talaga naming apply sa kanya, ang need talaga is ano, kailangan yung both parents, sa ano to guys ha, sa third country, gaya natin ng mga Asian, gaya ni Kris Angela na pure Asian siya or pure Filipina. So sa iba naman din yung ano, iba naman din yung papers. Pero as a third country na nandito sa Cyprus, ang hinihingi nila sa amin, kailangan both parents kami may mga passport. At saka pati si Kris Angela, meron ding passport. So yan ang una guys, kailangan passport sa both parents at saka sa bata na gustong mag-apply. Tapos pangalawa, social insurance, 1 year. Let's say nag-apply kayo ngayon, let's say mag-apply kayo ng this year, kailangan yung last year until now, until present, yun ang kukunin niyo sa insurance. Both din yun, both parents, social insurance, buong taon. Buong taon talaga ang kailangan. So, after Social insurance, kailangan din ng statement of account sa bangko. Kung anong bangko kayo, doon din kayo kukuha. One year din, from last year until now. Kung anong year kayo nag-apply, kumbaga, kunin nyo yung statement from last year. Hindi yung ngayon, last year at saka ngayon. Kailangan buong taon talaga siya. Yun ang kailangan, statement of account. May copy ako dito eh. Tapos, bank guarantee. Yung, kasi nga Asian kami, both parents ni Kris Angela, naglagay din kami ng bank guarantee sa bangko na €850. Ang laki ano, €850 ang bank guarantee na hinihingi sa amin para makapag-apply siya ng visa. Kasi pag walang visa ang bata, pag i-travel siya sa lugar ninyo, let's say tayo Pilipinas kami, pag iuwi siya sa Pilipinas, hindi na siya pwede makabalik sa Cyprus kasi nga wala siyang visa kahit dito pa siya pinanganak. So, ano pa din, after that, bank guarantee, kailangan din ng house contract sa bahay. Kailangan yung house contract, guys, bago. Kung anong year ngayon, let's say ngayon, kung anong year, ganun din ang kontrata na ipasa ninyo doon sa migration, kasama lahat ng mga papers. Hindi pwede yung 2000, let's say 2020 pa yan, or basta kailangan bagong house contract talaga ang kukunin ninyo. Kaya yung house contract namin, sobrang tagal na yon. So kumuha ako sa caretaker namin sa flat na kailangan ko ng bago kasi nga dahil sa yun ang hinihingi nila na isa sa requirements. Tapos ano pa guys, electricity bill. Yung electricity bill din, kailangan nila yung sa kuryente. Ano din, kailangan yung bago or let's say before 2 months, hindi yung matagal na na electricity bill. Kailangan din bago na electricity bill. Tapos, yun na yun ang sa parents guys ha, na ulitin ko, passport, kailangan both parents, insurance, 1 year, statement of account, at saka, ano pa pala, nakalimutan ko, statement of account, at saka, sorry guys, at saka pala visa. Visa ng both parents na kailangan may visa kayo na hindi din expired kasi hindi pwede magka-apply ang bata dito sa Cyprus pag walang visa ang mga magulang. So yun guys. Again, insurance, statement of account, ano pa ba? Bank guarantee, Both visa sa parents, tapos house contract, at saka electricity bill. So, yung sa ano naman guys, yung sa bata naman, yung papel naman ni Kris Angela na hinihingi nila sa amin is number one, passport. Kailangan din may passport yung bata na hindi expired. Kailangan yung at least, kasi yung kay Kris Angela, gaya ngayon ni-renew namin siya, pa-expire na yung passport niya sa July. Next year, next July, next year. So, pero ni-renew na namin siya. Ni-renew na namin nung nakaraan nung may renewal dito. So, kailangan hindi expire din at least 1 year. Tapos, kailangan din birth certificate. Kailangan ng birth certificate ng bata na dito talaga siya pinanganak sa Cyprus. And then, next sa birth certificate, certificate of school. So, kung nag-aaral na sila, pumunta kayo sa school, sabihin nyo sa teacher or sa principal or kahit basta sa school na kailangan nyo ng certificate of school kasi gagamitin ninyo para sa visa ng bata na mag-apply kayo. After that, medical guys, kailangan nila din ng may medical. Ang tawag doon is medical type A. Basta ganun, basta medical type A. Doon ako kumuha pala ng medical ni Kris Angela kay Ate Jane. Ang Facebook niya is Inday Jane. If ever na may mga friends kayo na gustong mag-apply ng visa para sa anak nila, kontakin niyo si Inday Jane para makakuha kayo ng medical. Tanungin niyo na lang siya kung magkano ang bayad doon kasi isa din yun sa hinihingi nila sa amin na kailangan ang bata talaga mayroong medical dito na type A medical. So yun guys, si Inday Jane lang ang kontakin ninyo. Yun lang naman siya. Hindi naman siya masyadong mahirap talaga, lalo pag ang mga magulang ng bata is legal talaga sa Cyprus. Madali lang. Pwede naman din kayo kukuha ng agent. Nung una naming apply ni Kris Angela, nag-agent kami. Ang agent niya si Ate Sara Noval. Tapos ngayon, gitry namin na kasi sabi ni Ate Sara pag gusto daw namin na hindi na lang mag-agent, itry ko daw i-collect yung mga papers. So sa awa ng Diyos, nakuha ko naman lahat kasi kumpleto naman kami. So hindi na namin need ang agent. Pero kung gusto ninyong mag-agent guys, pag sobra sa budget, mas madali kasi Ito ngayon na nag-renew kami ni Kris Angela, kami lang talaga ang pumunta doon, kami ang nag-process. Pumunta kami ng migration ang aga, alas 7. Natapos kami alas 9 na. So 2 hours kami doon naghintay kasi kailangan maagang pumunta sa migration para makakuha ng number. At saka ito pa pala guys, pag kumpleto na yung mga papers ninyo na na-collect nyo na lahat, pag kumpleto na, pumunta kayo sa migration, kumuha kayo ng form, kumuha kayo doon ng form, sabihin ninyo na mag-apply kayo ng visa sa anak ninyo. Kasi bigyan pa kayo doon ng form, eh, tapos i-fill up nyo doon na para pang ano yun, pang renewal or first, ganun. Kasi iba-iba ang form na ibigay sa bagong aplikante or sa renewal. So after nyo makulik lahat, pero yung sa papers talaga na gaya namin na Asian talaga at saka third country gaya ni Kris Angela na pure Filipino yung parents niya, yun ang binigay sa amin na ano na form. Pero pag sa iba naman na let's see kung ano ang lahi, hindi ko na rin alam. Basta yung sa akin lang, yung sa gaya na lang sa amin na sa experience namin na pure talaga si Kris Angela na nakakuha siya ng visa. Basta kumpleto lang kayo ng papers ng mga both parents, madali lang. Yun lang pag first time mag-apply, mahal kasi kailangan na may bank guarantee na i-deposit sa account sa tatay na hindi yun pwede makuha namin unless pag nandito pa rin si Kris Angela sa Cyprus, kasi gitry sana namin na kunin kasi di ba ngayon wala ng bank guarantee sa mga European. So gitry sana namin kunin, hindi allowed kasi nga hindi si Kris Angela European. So yung bank guarantee niya hanggang ngayon, hanggat nandito siya sa Cyprus, hindi namin pwede makuha yung pera namin na 850. So andoon lang talaga siya guys, pero okay naman kasi safe naman yun doon. Pero pag gusto na naming mag for good kasama si Kris Angela, saka pa namin yun makuha ang 850. Isa talaga yan sa requirements na para din sila nag-apply dito ng ano ba, parang nag-apply din na OFW kasi kailangan din na may bank guarantee. Basta kumpleto lang ang papers nyo guys, madali lang na kahit hindi na kayo mag-agent kung kayo lang. At saka kung may mga tanong kayo, pwede nyo ako i-message sa Facebook ko. Na kung ano, kung hindi nyo masyadong na-clear yung explanation ko sa inyo, itanungin nyo lang ako sa Facebook para mas maano ko sa inyo yung mga papers na mas na kailangan. At saka yun nga, yung sa insurance, pwede nyo kontakin si Ate Jane. Yung Facebook niya is ilagay ko lang din dito. So, yun lang guys. Ewan ko baka nalito kayo. <laughs> Yun lang yung explanation ko kung paano kami nakakuha ng visa ni Kris Angela. So, thank you. At finally, may visa na si Kris Angela after 5 years than expire. So, bye!